Ang paliligo ay bahagi ng pang-araw-araw na kalinisan. Ngunit para sa mga matatandang edad setenta pataas, may mga oras sa araw na maaaring mas mapanganib kaysa kapakipakinabang. Ayon sa mga pag-aaral, ang paliligo sa maling oras ay maaaring magdulot ng biglaang pagbabago sa presyon ng dugo, pagkahimatay, at iba pang seryosong komplikasyon sa kalusugan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga oras na dapat iwasan ng mga senior kapag maliligo, ang mga posibleng epekto sa katawan, at ang mga simpleng hakbang upang makaiwas sa panganib. Ang mga impormasyong ito ay batay sa mga datos medikal at rekomendasyon ng mga eksperto sa geriatric care. Sa pagtanda, nagkakaroon ng malalaking pagbabago sa mga sistema ng katawan, kabilang na ang cardiovascular system, thermoregulation, at hormonal balance. Ang mga pagbabagong ito ay nagdudulot ng mas mataas na pagiging sensitibo sa mga pagbabago sa temperatura, anti-stress sa kapaligiran, kabilang ang paliligo. Ayon sa isang artikulo mula sa Journal of Geriatric Cardiology twenty seventeen, ang mga matatandang may edad seventy pataas ay may mas mababang physiological reserve. Ibig sabihin, mas mahina ang kakayahan ng kanilang katawan na umangkop sa biglaang pagbabago, tulad ng biglaang lamig o init ng tubig. Ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit may tinatawag na delikadong oras para maligo ay ang epekto ng circadian rhythm sa blood pressure at cardiac activity. Ayon sa isang ulat ng American Heart Association, A H A, twenty fifteen, kadalasang tumataas ang blood pressure sa mga unang oras ng umaga, partikular mula one twenty hanggang eight twenty A M. Ito ay tinatawag na morning blood pressure surge. At ito ay napatunayang may kaugnayan sa mas mataas na insidente ng stroke at myocardial infarction atake sa puso sa mga matatanda. Kapag ang isang senior ay naligo agad pagkagising, lalo na kung gumagamit ng malamig o mainit na tubig, maaari itong magdulot ng biglaang pagluwang o pagkipot ng mga ugat sa balat. Ito ay maaaring mag-trigger ng hypotension, mababang presyon ng dugo, o kabaligtaran, labis na hypertension.
Ayon sa European Journal of Preventive Cardiology twenty twenty, ang sudden exposure sa malamig na tubig ay maaaring magdulot ng vasoconstriction na nagpapataas ng cardiac workload, isang bagay na dapat iwasan sa mga pasyenteng may kasaysayan ng hypertension o coronary artery disease. Dagdag pa rito, ang thermoregulatory system ng mga matatanda ay hindi na kasing epektibo kumpara sa mga mas bata. Ayon sa isang pag-aaral sa Age and Aging twenty eighteen, ang matatanda ay may mas mabagal na metabolic response sa malamig at mas matagal bago makabawi ang katawan mula sa abrupt temperature changes. Sa madaling salita, ang katawan ng matatanda ay hindi agad nakakapag-adjust sa init o lamig ng tubig, kaya't mas malaki ang tsansa ng pagkahilo, panginginig, o pagkawala ng balanse habang naliligo. Bukod sa physiological stress, may praktikal ding panganib. Kapag ang isang senior ay naliligo sa oras na ang katawan ay hindi pa ganap na alerto gaya ng pagkagising sa madaling araw, mas mataas ang panganib ng pagkadulas o pagkahulog. Ayon sa datos ng World Health Organization W H O twenty twenty-one, ang mga falls o pagkahulog ay isa sa pangunahing sanhi ng injury at pagkamatay ng mga matatanda sa buong mundo, at kadalasan itong nangyayari sa banyo. Sa makatuwid, ang konsepto ng delikadong oras sa paliligo ay hindi haka-haka. Ito ay may batayan sa physiological science, epidemiological data, at clinical observation. Ang kaalaman tungkol dito ay mahalaga upang maprotektahan ang kalusugan at kaligtasan ng mga matatanda. Sa mga susunod na bahagi ng video, tatalakayin natin kung anong eksaktong oras ang itinuturing na mas ligtas o mas mapanganib, at paano ito maaaring iakma sa pang-araw-araw na rutina ng mga senior. Sa mga matatanda, ang pagpili ng tamang oras para sa paliligo ay hindi lamang usapin ng ginhawa kundi ng kaligtasan. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na may partikular na bahagi ng araw kung kailan ang katawan ng tao, lalo na sa edad seventy pataas, ay nasa mas mataas na panganib kapag na-expose sa abrupt thermal stimuli, gaya ng malamig o mainit na tubig. Ang pinakakritikal na oras na ito ay karaniwang matatagpuan sa mga unang oras ng umaga, partikular mula five twenty A M hanggang seven twenty A M at sa ilang kaso, umaabot hanggang eight twenty A M, depende sa kondisyon ng bawat individual.
Ayon sa ulat ng American Journal of Hypertension twenty sixteen, ang morning blood pressure surge ay isang phenomenon kung saan ang presyon ng dugo ay natural na tumataas sa oras ng paggising. Sa mga matatanda na may hypertension o atherosclerosis, ang biglaang pagtaas ng blood pressure na sinabayan pa ng thermal stress mula sa paliligo ay maaaring magdulot ng cardiovascular complications gaya ng stroke o acute coronary syndrome. Ipinakita sa pag-aaral na ang mga insidente ng stroke ay mas mataas sa mga oras ng madaling araw hanggang kalagitnaan ng umaga. Dagdag pa rito, sa mga oras na ito, ang core body temperature ng tao ay nasa pinakamababa batay sa circadian rhythm. Ayon sa Sleep Research Society twenty twenty, ang katawan ng tao ay nasa minimum thermoregulatory capacity sa pagitan ng three A M at six A M. Ibig sabihin, mas mahina ang kakayahan nitong mag-adjust sa pagbabago ng temperatura. Para sa mga matatanda na mas mabagal ang physiological adaptation, ang ganitong kondisyon ay maaaring magdulot ng thermal shock, pagkahilo o pananakit ng ulo habang naliligo. Bukod sa physiological changes, may kinalaman din ang estado ng alertness at motor coordination sa oras ng paliligo. Ayon sa Journal of Applied Gerontology twenty nineteen, ang mga matatanda ay may mas mabagal na cognitive response at balance control tuwing umaga, lalo na kung hindi pa sila nakainom ng tubig o nakakakain ng agahan. Sa ganitong kalagayan, ang banyo ay nagiging high-risk area para sa falls o slips na maaaring magdulot ng bali, brain injury, o long-term disability. Isa pang aspeto na dapat isaalang-alang ay ang epekto ng gamot. Maraming matatanda ang umiinom ng antihypertensives, diuretics, o blood thinners sa umaga. Ayon sa British Medical Journal B M J twenty eighteen, ang peak effect ng mga gamot na ito ay karaniwang nararamdaman makalipas ang one o dua oras, kung kailan maaaring bumaba ang blood pressure o lumabnaw ang dugo. Kapag sinabayan ito ng paliligo sa malamig na tubig, tumataas ang panganib ng pagkahimatay o hypothermia.
Sa kabuuan, ang oras mula five zero A M hanggang seven zero A M ay itinuturing na pinakadelikado para sa mga senior na maligo. Kung maaari, ipagpaliban ang paliligo hanggang matapos ang unang bahagi ng umaga kapag ang katawan ay ganap ng gising. Nakainom na ng tubig, nakagalaw na ng kaunti, at naiproseso na ng katawan ang epekto ng mga iniinom na gamot. Mas mainam kung ang paliligo ay gagawin sa pagitan ng eight to zero A M hanggang ten to zero A M, kung kailan mas stable na ang cardiovascular function at mas aktibo na ang physiological response ng katawan. Ang kaalaman tungkol sa tamang timing ng paliligo ay mahalaga hindi lamang sa mga senior, kundi pati na rin sa mga caregiver at kaanak na kasama nila sa bahay. Sa mga susunod na bahagi ng video, tatalakayin natin ang mga senyales na nagpapahiwatig na maaaring mali ang oras o paraan ng paliligo, at ang mga konkretong hakbang upang maiwasan ang panganib. Ang katawan ng matatanda ay madalas nagbibigay ng banayad na senyales kapag may hindi akmang ginagawa, gaya ng paliligo sa hindi angkop na oras o sa paraang hindi ligtas. Mahalaga ang pagbibigay pansin sa mga senyal na ito upang maiwasan ang malulubhang komplikasyon. Sa seksyong ito, tatalakayin natin ang mga karaniwang sintomas na maaaring magpahiwatig na ang isang senior ay naliligo sa maling oras o sa hindi ligtas na paraan. Batay sa mga klinikal na obserbasyon at datos mula sa mga medikal na journal. Isa sa mga pinakaunang senyales ay ang biglaang pagkahilo habang o pagkatapos maligo. Ayon sa pag-aaral ng Journal of Geriatric Physical Therapy twenty seventeen, ang pagkahilo sa matatanda ay madalas na may kinalaman sa postural hypotension, isang kondisyon kung saan biglang bumababa ang presyon ng dugo kapag nagpapalit ng posisyon, tulad ng pagtayo mula sa pagkakaupo. Kapag ang katawan ng senior ay hindi pa ganap na nagising at agad na nalantad sa thermal stimulus ng paliligo, lalo na kung gumagamit ng malamig na tubig, mas malaki ang tsansa ng ganitong reaksyon. Ang pagkahilo ay maaaring magbunsod ng pagkadulas o pagkahulog sa loob ng banyo. Ang panlalamig o panginginig ng katawan ay isa pang senyales na maaaring nagpapahiwatig ng hypothermic response. Ayon sa Age and Aging twenty eighteen, Ang mga matatanda ay may limitadong kapasidad sa thermoregulation, kaya't kahit ang hindi gaanong malamig na tubig ay maaaring mag-trigger ng systemic cold response. Kapag ang senior ay nanginginig kahit na gumamit ng maligamgam na tubig, posibleng senyales ito na ang katawan ay hindi handa o mahina ang adaptasyon sa thermal stress sa oras ng paliligo. Ang pananakit ng ulo pagkatapos maligo, lalo na kung sinamahan ng panlalabo ng paningin o pakiramdam ng paninikip ng batok, ay isa ring dapat bantayang sintomas. Ayon sa Neurology International twenty sixteen, ang sudden spike o drop sa blood pressure na nauugnay sa paliligo sa maling oras ay maaaring magdulot ng cerebral hypoperfusion na siyang sanhi ng mga sintomas na ito. Sa mga may kasaysayan ng hypertension o cerebrovascular disease, ang ganitong sintomas ay hindi dapat ipagsawalang bahala. Bukod dito, ang hirap sa paghinga o paninikip ng dibdib habang naliligo ay maaaring senyales ng cardiac stress. Ayon sa American College of Cardiology twenty nineteen, ang exposure sa malamig na tubig ay maaaring mag-trigger ng sympathetic nervous system response na nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpapataas ng cardiac workload. Sa mga senior na may coronary artery disease or heart failure, ito ay maaaring magdulot ng temporaryong ischemia o chest discomfort. Ang panghihina o panlalambot ng tuhod pagkatapos maligo ay karaniwang dulot ng pagbaba ng blood pressure o dehydration. Maraming senior ang naliligo sa umaga na hindi pa nakakain o nakakainom ng tubig. Ayon sa Clinical Interventions in Aging twenty twenty, ang mild dehydration ay karaniwang hindi nararamdaman, ngunit may malaking epekto sa orthostatic stability ng mga matatanda. Kapag sinabayan ito ng mainit na paliligo, mas mabilis bumaba ang blood pressure at mas mataas ang tsansa ng pagkahimatay. Mahalagang bigyang diin na hindi lahat ng sintomas ay agad lumalabas. Sa maraming kaso, ang epekto ng maling oras o paraan ng paliligo ay naipon sa araw-araw at maaring lumabas sa anyo ng madalas na panghihina, pagkairitable o insomnia. Ayon sa isang long-term observation study na inilathala sa Gerontology and Geriatric Medicine twenty twenty-one, Ang mga senior na hindi akma ang bathing routine ay may mas mataas na rate ng fatigue, sleep disturbance, at blood pressure variability. Sa kabuuan, ang mga sintomas tulad ng pagkahilo, panginginig, pananakit ng ulo, paninikip ng dibdib, at panghihina ay mga indikasyon na maaaring mali ang oras o paraan ng paliligo. Ang pagtalima sa mga senyal na ito ay mahalaga upang maiwasan ang aksidente o malubhang komplikasyon. Sa susunod na bahagi ng video, tatalakayin natin ang mga praktikal na hakbang upang gawing mas ligtas at mas angkop sa pisyolohiya ng mga senior ang oras at paraan ng paliligo. Ang pag-iwas sa panganib ng paliligo sa maling oras ay hindi nangangailangan ng komplikadong teknolohiya o mamahaling kagamitan. Karamihan sa mga hakbang ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng maayos na kaalaman, tamang timing, at simpleng pagbabago sa nakagawian. Sa seksyong ito, ilalahad natin ang mga konkretong rekomendasyon batay sa ebidensya mula sa mga pag-aaral at mga rekomendasyon ng mga propesyonal sa geriatric care. Ayon sa Journal of Biological Rhythms twenty eighteen, ang optimal na oras ng pisikal na aktibidad sa matatanda ay karaniwang nasa pagitan ng eight hundred A M hanggang ten hundred A M at muli sa hapon mula five zero P M hanggang six hundred P M. Ito rin ang mga oras kung kailan ang temperatura ng katawan ay mas stable. Ang presyon ng dugo ay hindi sobrang mataas at ang katawan ay mas alerto. Ang paliligo sa ganitong oras ay mas ligtas at mas komportable para sa mga matatanda. Ayon sa pagsusuri ng Geriatrics and Gerontology International twenty twenty, isa sa mga karaniwang pagkakamali ay ang biglaang pagbuhos ng malamig o mainit na tubig sa buong katawan. Ayon sa Physiological Reports twenty sixteen, ang sudden thermal exposure ay maaaring magdulot ng biglang pag-ikli ng mga ugat vasoconstriction o pagluwang vasodilation na parehong may epekto sa blood pressure. Inirerekomenda na simulan muna sa banayad na banlaw sa paa, pataas sa binti, braso, at katawan, upang bigyang panahon ang katawan na mag-adjust sa temperatura ng tubig.
Hindi inirerekomenda na maligo agad pagkagising. Ayon sa National Institute on Aging N I A twenty twenty-one, ang katawan ng matatanda ay nangangailangan ng mas mahabang transition time mula sa pagtulog patungo sa ganap na alertness. Inirerekomenda ang pagkain ng magaang almusal, pag-inom ng tubig, at bahagyang paggalaw bago pumasok sa banyo upang mapababa ang panganib ng orthostatic hypotension at pagkahimatay. Ayon sa datos ng Centers for Disease Control and Prevention C D C, twenty nineteen, mahigit two hundred thirty thousand kaso ng aksidente sa banyo ang naitatala bawat taon sa mga matatanda sa Estados Unidos pa lamang. Para maiwasan ito, siguraduhin may non-slip mats, grab bars, at sapat na ilaw sa banyo. Kung may mobility issues, maaaring isaalang-alang ang paggamit ng shower chair o tulong ng caregiver. Kung ang isang senior ay may sintomas ng trangkaso, nahihilo, mababa ang blood pressure o hindi nakakain ng sapat sa umaga, mas mainam na ipagpaliban muna ang paliligo. Ayon sa Clinical Medicine Journal twenty seventeen, ang paliligo habang mahina ang katawan ay maaaring magpabigat sa load ng cardiovascular system, lalo na kung may kasabay na gamot na may hypotensive effect. Para sa mga senior na may kasaysayan ng hypertension or hypotension, mainam na regular na i-monitor ang blood pressure bago maligo. Ayon sa rekomendasyon ng American College of Physicians A C P twenty twenty, ang blood pressure na mas mababa sa ninety sixty millimeters H G o mas mataas sa one hundred sixty pound one hundred millimeters M H G ay indikasyon upang ipagpaliban muna ang paliligo at kumonsulta sa doktor. Ang sobrang init o sobrang lamig na tubig ay parehong may negatibong epekto sa matatanda. Batay sa Archives of Gerontology and Geriatrics twenty fifteen, ang maligamgam na tubig na nasa pagitan ng thirty-six thirty-eight Celsius ay ang pinakaangkop na temperatura para sa kaligtasan at komportableng paliligo ng mga matatanda. Sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang na ito, maaaring malaki ang maging epekto sa kalusugan at kaligtasan ng mga senior sa araw-araw. Hindi lamang nito naiiwasan ang mga aksidente, kundi nakatutulong din ito sa pagpapanatili ng kanilang dignidad, ginhawa, at tiwala sa sarili.
Sa susunod na bahagi, ating ilalahad ang buod ng mga natutunan at mga panghuling rekomendasyon upang magabayan ang mga senior at kanilang mga tagapag-alaga sa mas ligtas na pamumuhay. Ang paliligo ay isang mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na kalinisan at kaginhawaan, lalo na sa mga matatanda. Ngunit tulad ng ating natalakay, hindi ito dapat gawing basta-basta. Ang tamang oras, wastong paraan, at maingat na obserbasyon sa kondisyon ng katawan ay mahalagang bahagi upang mapanatiling ligtas ang bawat senior sa kanilang araw-araw na rutina. Ang simpleng pagbabago sa oras ng paliligo, pag-iingat sa temperatura ng tubig, at pagsasaalang-alang sa kalagayan ng katawan ay maaaring makaiwas sa seryosong komplikasyon gaya ng pagkahimatay, stroke, o aksidente sa banyo. Ipinapayo na laging kumonsulta sa doktor kung may alinlangan, lalo na kung ang isang senior ay may kasaysayan ng cardiovascular disease, hypertension, o balanseng issue. Bukod pa rito, mahalaga rin ang papel ng mga caregiver, kapamilya, at kasambahay sa pagbibigay ng tamang suporta at pang-unawa sa mga sensitibong bahagi ng pangangalaga sa kalusugan ng nakatatanda. Kung sa tingin mo ay makatutulong ang impormasyon sa video na ito sa iyong mga magulang, lolo't lola o kakilala, huwag kalimutang i-share ito sa kanila ngayon. Mag-subscribe sa channel Katawang Alerto para sa mas marami pang makabuluhang kaalaman ukol sa kalusugan ng mga senior. At i-comment sa ibaba ligtas na paliligo. Kung nais mong makatanggap ng mga susunod na video ukol sa senior care,